Ito ang G M A Regional T V News.
Dumausdos at sumalpok sa mga barrier ang isang modern jeep sa Tigbauan, Iloilo. Sa Pagalungan, Maguindanao del Sur naman, labing siyam ang patay dahil sa bakbakan ng dalawang grupo ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F. Ang mainit na balita hatid ni Kim Salinas ng G M A Regional T V.
Basa na ito katawanan niya, ako na eh.
Bakbakan yan sa pagitan ng dalawang grupo ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F sa Pagalungan, Maguindanao del Sur. Ang ugat umano ng gulo, alitan sa lupa. Ayon sa opisyal ng Maguindanao del Sur Police Provincial Office at sixth Infantry Division ng Philippine Army, nag-agawa ng dalawang grupo sa malawak na agricultural land sa sitio Gagiranin sa Barangay Kilangan. Mabilis itong nirespondihan ng militar at pulisya, pero agad na nakaalis ang mga armadong grupo. Na-recover nila ang ilang matataas na kalibre ng armas at mga bala. Kapwa mataas na opisyal umano ng M I L F ang lider ng nakabakbakang grupo. Ayon sa Pagalungan L G U, hindi bababa sa labinsyam ang nasawi galing sa dalawang grupo. Sa ngayon ay kontrolado na ng militar at pulisya ang naturang lugar. Sa kuha ng C C T V sa kalsada sa Barangay Buyuan, Tigbauan, Iloilo, makikita ang pagdating ng isang modern jeep. Dumausdos at umikot ito sa kalsada at sumalpok sa mga barrier. Hindi na nag-report sa pulisya ang driver kaya hindi natukoy ang dahilan ng muntik na pagka-aksidente ng modern jeep. Pero posibleng nawala ng kontrol ang driver dahil sa madulas na kalsada. Wala namang nasaktang pasahero. Halos dalawang linggo na ang nakararaan, isang mag-asawa ang nasawi sa parehong lugar matapos mabangga ng isang delivery van ang kanilang sinasakyang motorsiklo. Napilitang magsuot ng face mask ang mga residente sa isang barangay sa Murcia, Negros Occidental dahil sa masamang amoy ng kemikal na nalanghap galing sa isang ice plant sa lugar.
Planyaga pa lang to, taas tama gapon. Pilit ka dyan sa imo lang nga nga dugar dahil gapin ko mo ginaman kagi mo kasi ko kadlo ka ko. Kasi ko magdugay-dugay pag matumba na lang ko niya.
Ang ilang residente, na karamihan ay mga bata at senior citizens, lumikas muna dahil sumama ang pakiramdam.
Sakit sa dughan mo nga imot yan, hindi ka intindi. Gabutod perme. Dire na sa eskwelahan eh, para kahaklo ko hangin nga wala baho.
Ayon sa opisyal ng barangay, ang nalanghap na kemikal ay ammonia. Dahil sa reklamo ng ilang residente, ipinatawag ang pamunuan ng ice plant kung saan sila mismo ang nagkumpirma na sumingaw nga ang isa sa mga tubo ng planta. Pinuntahan ng news team ang nasabing planta ngunit walang humarap na kinatawan ng management. Ayon sa Penro, maituturing na air pollution ang nalanghap na ammonia at delikado ito sa kalusugan.
Ah, ano, ilang excessive nga nga ano eh, nga volume kag hindi tolerable sa ano lawas ng tao. So makahalit siya. Air pollution siya nga inang ang excessive amount, eh, siyempre ano inang hindi namin.
Posible rin daw itong magresulta ng pagkabulag at pagkamatay. Patuloy pang kinukumpuni ang bahagi ng tubo kung saan itinuturong sumingaw ang kemikal ayon sa barangay. Kim Salinas ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kasunod ng Bagyong Kristine at Bagyong Leon, nagtaasan ng presyo ng mga isda sa ilang palengke. Sa Pasig Mega Market mula two hundred forty pesos hanggang two hundred sixty pesos umakyat na sa three hundred pesos ang kada kilo ng galunggong. two hundred pesos naman ang bangus, one hundred forty pesos ang tilapia, habang four hundred twenty pesos ang lapu-lapu. Ang talakitok naman tinatayang nasa two hundred eighty hanggang three hundred pesos kada kilo. two hundred forty pesos ang tambakol, two hundred eighty pesos ang bisugo, at one hundred sixty pesos ang tulingan. Sabi ng mga tendera roon, magkakaip-, nagkakaipitan ng supply dahil hindi makabiyahe ang mga truck na nagdadala ng isda dahil sa mga nagdaang bagyo. Kumakaunti rin daw ang huli ng mga mangingisda. Batay naman sa huling price monitoring ng Department of Agriculture sa mga pamilihan sa Metro Manila, tinatayang two hundred pesos hanggang three hundred sixty pesos ang kada kilo ng galunggong. one hundred fifty hanggang two hundred twenty pesos ang bangus, one hundred ten hanggang one hundred eighty pesos ang tilapia, habang one hundred hanggang one hundred sixty pesos ang tamban. Ang alumahan, two hundred sixty hanggang three hundred sixty pesos kada kilo. one hundred fifty hanggang two hundred forty pesos naman ang salmon head. three hundred fifty hanggang four hundred eighty pesos ang pusit at two hundred hanggang three hundred forty pesos naman ang tambakol. Award-winning actress at dancing queen na nga, certified biritera na rin daw si Kapuso Primetime Queen Marian Rivera. Yan ang makulit na All By Myself ni Marian na may paghagis pa ng mic. Ang reveal, lip sync lang pala. Si Julie Anne San Jose kasi mismo ang kumanta nito. Bukod sa mga netizen, bentang-benta ang lip sync ni Marian sa mga kasama nilang Kapuso artists na nasa special dinner nila ni Kapuso Primetime King Dingdong Dantes.
May pa-surprise birthday party naman ang mga malalapit na kaibigan at katrabaho ni G M A Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon-Valdes. Present doon si G M A Chairman Attorney Felipe L. Gozon, kanyang kabiyak na si Missus Teresa Gozon at kanilang mga kaanak. Dumalo rin sa event si Senior Vice President for Corporate Strategic Planning and Business Development, Reggie C. Bautista, Vice President and Head ng Corporate Affairs and Communications, Angel Javier Cruz, at Sparkle Vice President Joy Marcelo. Spotted din sa event sina Kapuso Primetime King Dingdong Dantes, Asia's Multimedia Star Alden Richards, Asia's Limitless Star Julie Anne San Jose, Sparkle Couple Gabbi Garcia at Khalil Ramos, at iba pang Sparkle artists na nagbigay ng birthday message kay Attorney Annette.
Update naman tayo sa unang bagyong uh, ngayong Nobyembre, ang bagyong Marce. Kausapin natin si PAGASA Weather Specialist Ana Clauren-Jorda. Magandang umaga at welcome sa Balitanghali.
Magandang umaga din po, Sir Raffy. Ganda po sa ating mga taga-subaybay.
Nasaan na po ngayon ang lokasyon at gaano kalakas itong uh, uh, bagyong Marce?
Huli po natin namataan itong bagyong si Marce sa layong seven hundred seventy-five kilometers po ito ng Borongan City, Eastern Samar. At, uh, nasa tropical storm category pa rin po ito. Nasa seventy-five kilometers per hour yung kanyang taglay na lakas ng hangin at pagbugso na umaabot sa ninety kilometers per hour. Pa west-northwestward po yung pagkilos sa bilis na thirty-five kilometers per hour.
Mm-hmm. Batay po sa satellite image, kita yung unti-unting uh, paglawak eh, ng mga bitbit na ulap ng bagyo. Uh, may mga tumawag dito na maliit o compact storm ito bago pumasok sa P A R. Pwede niyo po bang ipaliwanag ito?
Yes po, tama po kayo, Sir Raffy, no? So, nagko-consolidate po yung ating, uh, bagyong binabantayan na si Marce. So, kahapon, kung, uh, na-observe po natin, ay so ma-, malawak po yung kanyang sirkulasyon, kalat-kalat po yung mga pag-ulan. Pero ngayon po ay, uh, nagko-consolidate o mas, um, kumbaga po parang mas nabubuo po yung bagyo natin at, uh, sign din po ito na medyo intensifying din itong binabantayan po nating bagyong si Marce. At, uh, sa mga susunod na araw, posible pa nga rin po itong mas lumakas pa habang, uh, nandyan po sa may karagatan po ng ating bansa.
Mm-hmm. Saan mga lugar po posibleng uh, magpaulan itong uh, bagyo?
Itong, uh, bagyong si Marce ay posible po magdulot ng mga pag-ulan lalo na po sa may eastern section ng Luzon, kasama po din yung Bicol region at, um, yung, yung sa may Bicol region po, yung trough o yung extension ng kaulapan nitong si Marce, yung inaasahan po nating magdudulot ng mga pag-ulan sa mga susunod na araw. Pati at, uh, kapag, uh, dahil nga ngayon, Sir Raffy, inaasahan natin na posible po itong maglandfall dyan sa may Cagayan area, ay, uh, malalakas na mga pag-ulan din po inaasahan natin na posible maramdaman sa may Northern Luzon area, kasama na po dyan yung, uh, Batanes, Babuyan Islands na inulan din po nung huling bagyong si Leon.
Mm-hmm. Eh hanggang kailan po kayo mananatili itong bagyong Marce sa Philippine Area of Responsibility?
Sa ngayon po, Sir Raffy, medyo mabilis po yung kanyang ah, pagkilos, pero pagdating po ng Wednesday, medyo magbabagal po yung kanyang ah, pagkilos at ah, by that time, nasa typhoon category na rin po ito or mas malakas pa yung kanyang intensity.
Mm-hmm.
At um, doon nga rin po natin nakikita na posible po itong ah, magbagal at ah, mas mag-westward po yung kanyang pagkilos at sa ating pagtaya, ang labas po nito ng P A R ay posible by Saturday pa po ng hapon.
Mm-hmm. Eh, maiba po ako ng konti, fifty-one days bago magpasko. Kailan kaya natin mararanasan yung mas malamig na panahon dulot po ng amihan?
Yes, tama po kayo, Sir Raffy. At ah, kasabay nga rin po nitong bagyong si Marce, no, nakikita natin na posible pong ah, umiral yung ating northeast monsoon season. Though meron na po tayong mahinang ah, northeasterly wind flow dyan sa may ah, northern Luzon area. At ah, sa mga susunod na araw, posible pa rin po itong ah, mas lumakas na kung saan ay posible nga po itong magkaroon ng epekto doon sa magiging track o takbo nitong bagyong si Marce.
Okay, maraming salamat po sa oras na binahagi niyo sa Balitanghali.
Maraming salamat po. Magandang umaga.
PAGASA Weather Specialist Miss Ana Clauren-Jorda.
Ito ang G M A Regional T V News.
Nadagdagan pa ng dalawang sospek ang pagdukot sa Amerikanong vlogger na si Elliot Eastman sa Sibuco, Zamboanga del Norte noong October seventeen. Base ito sa impormasyon na nakuha ng pulisya mula sa mga witness. Ayon sa Police Regional Office nine, mga residente ng Region nine o Zamboanga Peninsula ang dalawang bagong sospek. Hindi na nagbigay ng detalye ang pulisya sa pagkakakilanlan at naging papel ng dalawa sa krimen. Kasunod nito, walo na ang sospek sa pagdukot kay Eastman. Tatlo sa kanila ang nasa kustodiya na ng mga pulis. Patuloy pang hinahanap ang iba pang sangkot sa krimen.
Nakatakdang magsagawa ng assessment ang mga otoridad sa Baggao, Cagayan matapos magkaroon ng sinkhole sa gilid ng isang kalsada roon. Ang naturang butas nadiskubre ng ilang residente sa Barangay Santa Margarita matapos ang pananalasa ng Bagyong Leon. Ayon sa ilang opisyal ng barangay, ipinagbigay alam na nila ito sa mga kinaukulan at nilagyan na rin ng harang para maiwasan ang aksidente. Umaasa ang mga residente roon na maayos na ito pagkatapos ang pagsusuri.
Binisita ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga sinalanta ng Bagyong Kristine sa Batangas ngayong umaga. Namahagi ang Pangulo roon ng sixty million pesos sa iba't ibang bayan at lungsod sa Batangas na pininsala ng bagyo. Makatatanggap din daw ng tig ten thousand pesos ang mga piling magsasaka at mangingisda na lubhang naapektuhan. Bago yan, dumalo muna ang Pangulo sa isang memorial mass para sa mga nasawi. Nakikiramay raw ang Pangulo sa mga pamilya ng mga biktima.
Tatlumpu't apat na medalya ang nakuha ng mga Pinoy gymnast na lumaban sa Bangkok, Thailand para sa J R C Artistic Gymnastics Stars Championships twenty twenty-four. Kabilang sa mga nakakuha ng medalya si Carl Eldrew Yulo na may apat na gold medal mula sa individual all-around event, floor exercise, still rings at vault. Mayroon din siyang silver medal sa parallel bars at team event. May limang gold medal naman si Jacob Alvarez at apat na silver. Sa kabuuan, may dalawamput isang ginto ang Pilipinas, siyam na silver at apat na bronze. Good job sa inyo!
Kinagigiliwan online ang isang bata sa Abra dahil sa kanyang kamangha-manghang talento.
Ang memorization skills niya raw kasi umaabot sa ibang bansa. Aba, brainy!
Region one, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Union, Pangasinan.
Siya ang apat na taong gulang na si Mateus Lucas Anical mula sa Langiden. Kabisado niya ang lahat ng probinsya sa bansa.
Pang-international din ang kaalaman niya pagdating sa capital cities ng iba't ibang bansa. Ayon sa kanyang mommy na si Camille, two years old pa lang ay natutukoy na ni Lucas ang iba't ibang flags ng mga bansa.
Ang video ng pagiging talented ni Lucas umabot na sa mahigit seven hundred thousand views.
Wow!
Wow! Galing!
Ang galing!